Alam nyo ba, pusa na lang yung natitira sa alaga namin. So, eto si Bokyang. Ayan o. Umuwi siya ng, mm, nilapuhan daw siya. Pero medyo magaling na. Ayan o. And, eto, matagal na tong hindi umuwi. May sipon nga yan eh. Ito si Bob. Siya talaga yung gala and matagal na siyang hindi umuwi dito. Umuwi siya, madami siyang sugat. Payat yan ha nung nakaraan pero nakabawi na siya. Actually, meron tong lagnat si Bob. Mainit to and meron tong sipon. Di ba, Bob? Saan ka ba galing, Bob? Nag-asawa ka ba? Ha? Ito yung pusa ko na mataba siya, di ba dati? Ang dami na inggit sa kanya. Ilang buwan niyang hindi... Bob! Dito. Ito lang, ito lang talaga yung natira sa akin. Siya yung hindi umalis dito sa amin. Ito ilang buwan na hindi umuwi si Bob. And umuwi siya, may sipon and dami niyang sugat. Ewan ko kung umuwi ba siya dahil may sipon at madaming sugat. Pero ang tagal na po niyang, ano, ang tagal na niyang nandito, hindi siya umalis. Kasi ito gala talaga to eh. Kung baga, pagtapos niyang kumain, lalayas na yan. Hindi na yan mag-i-stay. Pero, nag-stay siya. Hindi ko alam kung ano ba yun ng mga pusa. Instinct na ba yun na alam niya na dapat <laughs> namnamin niya yung mga huling araw dito. Kasi one week na lang bago, uh, tuluyang umalis. Kung baga, kasi bayad na to ng may-ari. So, nahingi na lang ako ng one month para dito. So, ayun. Ano bang tawag dun na instinct ng pusa? Yung ganung feeling. Hmm, diba? Nakakatawa lang. Nakaka-amaze. Ano bang feeling niyo sa ganun? Kasi gala talaga to. So, akala ko nga, pagtapos siyang kumain, lalayas na siya or aalis na siya. Kasi kahit nung walang sakit yan, talaga hindi yan nag-i-stay dito. Ang nag-i-stay lang is yun. Yun, kasi ito gala. Diba? Pero buti na lang din at nandito lang siya kasi para makakain siya ng maayos at gumaling na yung sipon niya. So, as of the moment, ito na lang. Pamigay na lang din yung iba dyan. Ito kasi, ang madami ko na lang ay dabar and itong malaki. Ito okay lang yan, mapupunta yan dun sa tindahan ng kapatid ko. Ayan, wala na siya. Wala na oh. Mm. Diba? And yung mga delata, wala na. Kinuha ko na yung ibang pwede naming ulamin kasama ng mga pusa. Hindi kasi ako mahilig sa mga delata talaga. So, para sa mga pusa lang yung kinuha ko. Yan. Wala na. Yung chips naman, matagal na dapat ubos yan. Pero kaya lang meron dahil um, namimili ako ng pakonti-konti para kahit papano may lumapit pa din para may mabili silang chichirya, diba? Tulad din dito sa Yossi, kumuha lang ako na, ito lang yung palagi kasing nabibili, itong dalawang to. Kaya yan lang yung ano ko, yung binibili ko.
Pero last order ko na yun, yung last live ni Inay Rose kay Grocery. Tapos, dito naman, wala na din. Tsaka yung ref. Ayan, wala nang laman. Yan. Nung nakara-, yung last na pinakita ko sa inyo ay, ano to? Ay, pizza. Yung last na pinakita ko sa inyo, madami-dami pang laman yan. Diba? Ito, mapupunta lahat yun sa mga bata. Pamigay ko na lang yan. Yan, wala na. Magliligpit na. Ay, wala na ding mga biscuit. Siguro, sabi ko sa anak ko, magdala pala siya ng Bravo biscuit. Pamigay niya doon sa, um, mga kaklase niya. Thank you pala, Bravo, ha. Alam nyo, pinadala ko ng Bravo, ng limang box ng Bravo. Pero wala akong nagawang video talaga sa kanila na inutos nila. Na, nag-initiate lang ako. Kasi ewan ko ano nangyari dun sa ano. Ilan?